Kailangan natin kumalma.
Putang ina.
Gusto ni Putin na sumuko ang Ukraine. Ngayon, nagpadala na ng sagot ang Ukraine sa kanya at hindi iyon ang inaasahan niya. Nasa dilim ang Moscow. Hindi pa ito isang beses lang na nangyari. Madalas na itong mangyari, kaya nagtatanong na pati mga Ruso kung ito na ang bagong realidad na dapat nilang harapin. At ang sagot ay oo. Ito rin ang uri ng pagkawasak na dinaranas ng Ukraine sa nakalipas na tatlot kalahating taon. Ngayon, natitikman ng mga Ruso ang sarili nilang gamot. Pinaka nakakahiya ito para kay Putin. Ginawa niyang parang singsing ang magkakapatong na depensa sa himpapawid sa paligid ng Moscow. At kahit ganoon, patuloy pa ring tinatamaan ng mga drone ng Ukraine ang loob ng Moscow. At wala nang magawa si Putin para pigilan ito. Magsimula tayo. Kagabi, Disyembre isa, nakita natin ang mga video mula sa Romanissk District sa Russia. Ito ay isang distrito sa rehiyon ng Moscow. Ipinakita sa mga video ang lubos na kadiliman. Hindi masabi ng mga autoridad kung kailan babalik ang kuryente. Hindi rin nila sinabi kung ano ang sanhi ng pagkawala ng kuryente. Pero ayon sa ilang residente, may sumabog at pagkatapos ay nagdilim na ang lahat. May video ang isang residente na nagdokumento ng lahat. Panoorin ninyo.
Nasaan ang sasakyan na walang ilaw? Hindi, ayos lang, walang nasusunog o kahit ano. Putang ina. Hindi ko talaga maintindihan.
Ngayon, habang nire-record ko ito ngayong Lunes ng gabi, wala pa talaga tayong balita kung may mga drone ng Ukranya sa lugar. Kung ito ay paninira, nakakabahala talaga ito para sa Lidl. Vladimir. Pero kung ito talaga ay mga drone ng Ukranya, baka mas nakakabahala pa ito. Dahil pinalibutan ni Putin ang Moscow ng air defense system. Iniwan niyang walang depensa ang iba pang bahagi ng bansa para lang protektahan ang sarili at ang kabisera. Seryoso ako dyan. Tingnan mo ang larawan sa iyong screen. Pero ibig sabihin nito, kung natatamaan pa rin ng mga drone ng Ukraine ang mga planta ng kuryente sa loob ng rehiyon ng Moscow, siguradong sobrang praning na si Putin, kahit nagtatago lang siya sa kanyang underground bunker na walang bintana. Para sa mga Ruso, mas lumalala ang sitwasyon dahil hindi ito isang hiwalay na insidente lang. Isang linggo lang ang lumipas, tinamaan ng Ukraine ang malaking planta ng kuryente sa rehiyon ng Moscow na nagdulot ng blackout sa buong lugar. Tingnan mo ito.
Ito ang Sharuta State Power Plant sa Moscow Region. Isa ito sa pinakamalalaking planta ng kuryente sa lugar. Pero kahit ganoon, hindi ito naprotektahan ni Putin. Sinabi rin ng Ministry of Defense ng Russia na nawasak nila ang dalawang drone sa rehiyon. Pero mukhang yung mga lumang piraso ng drone pa rin ang naging sobrang delikado para sa infrastruktura ng Russia. Tingnan mo na lang ang naging resulta nito. Isa itong malaking gulat para sa Kremlin at sa mga Ruso sa rehiyon dahil sinira ng Ukraine ang planta ng kuryente. Nawalan ng pampainit ang higit tatlong libo at libong tao sa lugar. Nangyari ito noong panahon na ang temperatura ay umaabot na sa nagyeyelong antas. Sinabi ng gobernador na magpapadala sila ng backup system at mobile na pampainit. Ayon sa mga residente sa Russian Telegram, hindi totoo ang mga ito at walang naging pampainit matapos ang pag-atake. Ito mismo ang dahilan kung bakit maraming Ruso ang nagsisimula ng magtanong kung ano ang nangyayari. Nagtatanong sila kung ito na ba ang bagong realidad na kailangan nilang harapin. Isa ang plantang ito sa pinakamatandang istasyon sa Russia. Itinatag ito sa ilalim ni Vladimir Lenin. Ibig sabihin, nalampasan nito ang mga Nazi, pero hindi nito nalampasan ang pananakop ni Lido Vladimir. Isa ito sa mga pinakamatinding pinsala mula nang magsimula ang digmaang ito.
Putang ina. Ngayon, matatakot na ang mga bata. Oh, putang ina na naman.
Ang, ang katotohanan na ito ay naging isang malaking tagumpay at ang katotohanan na ang mga pag-atake sa loob ng Russia ay nagiging karaniwan na. Nauunawaan na ng mga Ruso kung paano talaga nagaganap ang digmaan para kay Putin. Tingnan mo ang mensaheng ipinost ng isang mamamayang Ruso sa Russian Telegram Channel. Ipinost ito noong Disyembre isa, may apat na malalakas na pagsabog sa kanlurang Rostov. Isa sa mga iyon ay kayang magpagalaw ng mga bintana kahit sa lungsod. Panahon na para masanay sa mga pag-atake tuwing gabi. Talagang nakakagulat ang mensaheng iyon. Sa totoo lang. Ngayon, heto ang pag-atake na tinutukoy ng taong ito. Kumpirmahin ko muna ito bago ninyo makita. Malakas talaga. Tingnan ninyo.
Ano ang meron tayo dito mula sa camera? Ano ang meron tayo mula sa camera? Sa prinsipyo, hindi ako nagpapaputok doon. Ay po, uh,
Epektibo ang atake, gaya ng nakita nyo. Ayon sa ulat, uminit ang sitwasyon sa Timog Russia habang isinasagawa ang kampanya ng pag-atake. Isang drone ng Ukraine ang nagpahinto ng operasyon ng heating plant sa Gukov, Rostov, kaya nawalan ng kuryente ang mahigit isang daang bahay. Kasabay nito, sumiklab ang sunog sa isang pabrika sa Novosh.
Sa madaling salita, tol, tingnan mo.
Ang lupit, pare.
Ngayon, pinapakita lang nito na ang digmaang ito ay umuuwi na sa mga Ruso. At hindi lang ito limitado sa mga Ruso, sa malalayong lugar. Alam natin na ang mahalaga lang kay Putin ay ang Moscow. Hindi niya iniintindi ang iba. Ngayon, tinatamaan na ng Ukraine ang loob ng Moscow at iba pang pangunahing lungsod. Hindi talaga ito magandang balita. Pero ang nagpapalala pa ng sitwasyon ay si Putin mismo. Kita mo, ang hukbong Ruso ay pumupunta na sa mga elitistang lungsod para pilit kunin ang mga kabataan bilang sundalo. Kasama dito ang Moscow ngayon. Matagal na naming itong binabalaan mula nang magsimula ang digmaan. Tuwing napipilitan si Putin na magpa-draft ng mga tao mula sa mga elitistang lungsod, alam nating lumalala na talaga ang sitwasyon. Hindi ko ito sinasabi para bigyan kayo ng maling pag-asa. Sinasabi ito ng mga abogadong Ruso na nasa Russia at ipinaglalaban ang karapatan ng mga conscript. Ngayon, hayagan na silang tumututol sa ganitong gawain. Panoorin ninyo.
Sa actual, sapilitang kinukuha ang mga conscript para ipadala sa hukbo sa Moscow. Pero sa hindi malamang dahilan, ayaw nilang gawing batas ito, kaya wala talagang dahilan para doon. Siyempre, masama kung gawing batas ito dahil hindi nila agad matutugunan ang sarili nilang mapanupil na hakbang. Kahit na para sa kanila, parang wala namang magiging problema sa pagpasa ng batas na ito sa kontrolado ng Estado na Duma. Ang pangunahing grupong nanganganib, at gusto kong bigyang diin, ay ang mga conscript mula sa Moscow dahil sa mga rehiyon, kadalasan ay hindi nangyayari ang sapilitang conscription. May kakaibang nangyayari sa Makhachkala, ngunit sa ibang bahagi ng Russia walang sapilitang conscription sa hukbo.
Sa ng Russia, walang ganyang bagay.
Sa Moscow may dalawang uri ng conscript. Una, ito sa mga conscript na pumunta sa Central Draft Office at umalis na may deployment notice sa hukbo. Kapag hindi sila dumating sa draft office sa itinakdang petsa ng summons, kahit may apela o sakit, wala silang pakialam kung di sila dumating, bahala na.
Ito.
Agad ipinapadala ang impormasyon nila sa pulis, lokal na gobyerno, at Sphere Facial Recognition System. Ang mga conscript ay hinuhuli sa Moscow Metro at dinadala sa pagtitipon sa Ugrishskaya.
Minsan, binibisita ng autoridad ang bahay ng mga conscript or sinusundan sila saan man. Pero ang pangunahing focus ay tiyak na ang pagbabantay sa kanila sa Metro at sa Moscow Central.
Circle.
Kaya kapag dumaan ang isang tao sa turnstile, nakikilala sila ng camera at sila ay nasa isang saradong espasyo na. May mga pulis sa bawat
Ito estasyon, at white.
maginhawa para mahuli sila.
Doon na.
Iyan mismo ang dahilan kung bakit nila ginagawa iyon.
At sa pangalawang kategorya, mayroon.
Ang mas pangalawang kategorya ay yung hindi pinapansin ng ibang paanyaya. Sa una, tinatawag ang tao sa draft office at binibigyan ng paanyaya isang beses o dalawang beses. Kasama rin sila sa listahan na ipinapadala sa mga territorial na ahensya ng pamahalaan ng Moscow. Ipinapadala nila ang datos sa lokal na pulisya. Ibinibigay nila ang impormasyon sa mga pulis ng distrito na agad namang nagsisimula ng paghahanap gamit ang lahat ng mapagkukunan. Pumupunta sila sa bahay, tinitingnan ang camera at sinusubukang arestuhin ang conscript para dalhin sa draft center ayon sa isa sa mga kasamahan natin. Ito ay maliit na karugtong sa tabi ng draft office kung saan dinadala ang mga tao gamit ang sasakyan. Pagpasok nila, sinasarado ang gate at may rehas ang bintana. Sa loob, mabilis na sinusuri ng doktor ang conscript. May braso at paa ba siya? Kung meron, diretso na siya sa hukbo.
Kaya ang tanong, bakit ito ginagawa ni Putin? Lalo na ngayon? Ang sagot, ekonomiya. Pera, pera, pera. Kailangan mo ang tatlong bagay na yan para manalo sa digmaan. Habang ang mga parusa ng Ukraine at ng kanluran ay lalong nagpapahirap sa ekonomiya ng Russia, nauubusan na ng pera si Putin. Makikita natin ang mga palatandaang ito saan man sa Russia. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa nang subukan ni Putin ang partial mobilization, may natutunan siyang aral. Hindi mahilig ang mga Ruso sa mobilization, kaya ang naging solusyon niya ay magbigay ng mas marami at mas maraming pera sa mga boluntaryong gustong sumali sa hukbo. Para lang sa sahod, lumaki ng husto ang mga bonus na ito. Sa ilang mga rehiyon, pwede kang maging instant milyonaryo sa isang gabi. Basta pumirma ka lang ng kontrata sa hukbo. Pero sa kasamaang palad, ngayong ramdam na ng ekonomiya ng Russia ang paghihigpit, nakikita nating biglang nawawala ang mga bonus na ito. Kahit paubos na ang pera ni Putin, kailangan pa rin niya ng mga sundalong ipadadala sa digmaan. Ito ang dahilan kung bakit sapilitang kinukuha ni Putin ang mga tao para ipadala sa digmaan. Ang problema sa ganitong gawain ay yung sapilitang pagpapadala ng tao sa unahan ng digmaan na nagdudulot ng sakit ng ulo para sa militar ng Russia at kay Putin. Tingnan mo ang mensaheng ipinadala ng ilang sundalong Ruso sa publiko ng Russia.
Kami ay mga sundalo.
Kami ay mga sundalo ng Unit Militar pitong dalawang isang anim na apat, ikadalawamput dalawang Rehimento ng ikapitumput dalawang Dibisyon ng ikaapatnapu't apat Army Corps ng Leningrad Military District. Nananawagan kami kay kataas-taasang Commander Vladimir Vladimirovich Putin. Kami ay dalawampu't walo, Noong Mayo, Hunyo, Hulyo, kami ay nalinlang na pumirma ng kontrata sa Defense Ministry sa dahilan na ito raw ay para sa Yastrem Private Military Company. Marami ang ipinangako kaya kami ay pumayag, doon nagsimula ang problema. Noong Pebrero, nang makita naming may kawalang batas at pagtataksil sa aming unit mula sa pamunuan, lumapit kami sa komiteng nagsisiyasat, kung saan binuksan ang isang kasong kriminal. Sinabihan kami na pagkatapos ng investigation, ililipat kami sa ibang unit para ipagpatuloy ang serbisyo.
Para sa hinaharap na serbisyo, nagbigay kami.
Nagpatotoo kami laban kay Marushchenko, may-ari ng Yastreb Private Military Company na tumanggap ng kagamitan at armas mula sa mga opisyal sa pamamagitan ni Major General Dembitsky, commander ng course. Nagpatotoo kami sa pangingikil mula sa sahod namin. Marami sa mga tumutol ay basta na lang pinatay. Buhay pa kami, pero dahil lang nasa Moscow pa kami.
Dahil buhay pa kami.
Sa Nobyembre dalawampu't pito lahat ay titipunin at ipapadala sa unit. Baka tumagal pa kami doon ng higit isang linggo. Pero malinaw na ang kalalabasan, papatayin din kami. Marami ng mga saksi ang napatay na. Dati, ilang daan ang tao, ngayon iilan na lang ang buhay. Hindi na aktibo ang mga opisyal ng pangunahing direktorato ng investigasyon ng militar. Ganon namin ito nakikita.
Nagkakantutan sila.
Lahat ay patungo sa pagbagsak ng kasong kriminal. Noong huli naming usapan, sinabi nilang walang maglilipat sa amin saan man. Makikita natin na hindi dapat magdala ng kutsilyo sa labang may baril. Hinihiling namin na mailipat sa ibang unit gaya ng unang anunsyo. Umaasa kaming masolusyonan ito. Salamat kung aayusin ninyo ang aming problema.
Salamat kung masosolusyonan ninyo ang problema namin.
Tulad ng sinabi ng lalaking iyon sa clip na iyon, mukhang tiyak na ang kamatayan para sa mga sundalong Ruso. Wala nang pinagkaiba kung saan sila mapunta. Sa harap ng labanan, matagal na naming sinusuri ito sa pamamagitan ng panonood ng mga clip mula sa harap ng labanan. Mula sa magkabilang panig, sa totoo lang, mula sa panig ng Ukranya at mula rin sa panig ng Rusya. Narito ang bagong clip na inanalisa namin noong nakaraang linggo. Panoorin mo.
Oo, may tangke dyan na umaandar, malamang T pitungput dalawa. At ito, mukhang natagpuan niya ang anti-tank na mina. Napansin ko habang dumadaan, may mine plow ito sa harap. Wala kaming narinig na drone na papalapit, kaya sigurado ako,
Oo, may mali.
kaya may dala siyang pangbungkal ng mina. Oo. Kapag nakaapak ka ng anti-personnel na mina, malamang ligtas ka lang sa loob ng tangke. Mukhang tinamaan talaga sila. Hindi ko nakita lumipad ang tore nila, pero masakit yon.
Ito ay hindi mga asno, kundi tupa na bago sa atin. Nakakita na tayo ng kamelyo, asno, at tupa.
Di nila magugustuhan, pero ito ang dahilan kung bakit nakuha nila ito. Tingnan mo, hapunan din ng taong ito.
Oh, dahan-dahan lang. Sige na, sige na.
Tingnan mo, mali ang paraan ng supply sa hukbo na ganito.
Pero ano ba to?
Pagsusupply. Ito.
Wala naman siyang dala. Samantalang si Donkey may mga supply.
Oh, may nakasabit nga sa ilalim ng tiyan niya. Di ko alam kung ano yon. Pero alam mo, talagang...
Isang mobile na hapunan.
Ang nakakabaliw dito, sa tingin ko, ay kung gaano kabata ang lahat.
Oo, oh, alam mo, nakakatuwa. Bata sila dito, pero meron... Ang karaniwang edad ng mga mandirigma sa digmaang ito sa magkabilang panig ay apat na po. Noong apatnapu't dalawa ako, mas maganda pa ang kondisyon ko. Pero alam mo, tumatanda na rin talaga. Isipin mo, isang labing walong anyos at isang dalawampu anyos. Tingnan mo, mas mabilis kang gumaling. Isa yon sa mga bagay.
Habang nanonood ako ng ganitong mga clip, lalo kong napapansin ang lakas ng hukbong Ukranyano. Tandaan natin, mas malaki ang hukbo ng Russia kaysa Ukraine at marahil mas marami rin silang drone kaysa kay Schultz, galing sa mga bansa tulad ng North Korea at Iran. Pero kulang ang mga Ruso sa matibay na layunin. Tanging ang mga Ukrainian lang ang may ganyan sa digmaang ito. Makikita mo ito sa larangan ng labanan araw-araw. Ang tatlong araw na espesyal na operasyong militar ni Putin ay tumagal na ng higit tatlot kalahating taon. Hindi kailanman naging mahina ang Ukraine. Mas gumagaling sila at patuloy na winawasak ang mahahalagang imprastruktura ng Russia. Kaya pag-uusapan natin ito para mas maintindihan kung paano nananalo ang Ukraine sa frontline. Lingguhan akong nagsusuri ng labanan kasama sina dating Navy Sea, Air, and Land Chuck Farr at iba pang veterano. Nakapaglabas na kami ng anim na episode at maglalabas pa ng bago linggo-linggo. Hindi namin mai-upload ang mga episode dito sa YouTube dahil madalas itong i-restrict o burahin ang mga video. Sa hindi malamang dahilan, ayon sa YouTube, hindi raw advertiser-friendly ang mga content na ito. Kaya nga, gumawa kami ng sarili naming platform, ang Basics Insider. Ginawa namin ito mula sa simula. Kaya wala kaming anumang mga limitasyon. At bukod pa roon, wala kaming patalastas kaya hindi namin kailangang sundin ang gusto ng mga advertiser. Tumatakbo ang platform na ito dahil sa suporta ninyo. Kaya kung isa ka sa mga gustong manood ng lahat ng mga episode na ito, maaari kang sumali sa platform ngayon din sa pamamagitan ng pagpunta sa basics insider dot com. Pwede mong i-click ang link sa description or iscan ang Q R code sa screen. Bukod sa mga episode, may access ka rin sa library ng iba pang podcast na ginawa namin kasama ang eksperto, lahat isang daan porsyento walang patalastas. Magdadagdag din kami ng bagong content bawat linggo. At susuportahan mo rin ang aming trabaho at ang aming channel sa pamamagitan ng pagsali. Salamat! Ako si Sam. Magkita tayo sa susunod na video.